Ang hilig natin magkumpara, ito madalas nangyari sa atin, lalo kapag nag-iisa tayo. Ang daming tumatakbong negatibo sa ating isipan. Minsan naiisip natin, ikinukumpara natin ang ating sarili sa buhay ng iba. Naiisip natin, yung iba napakaganda ng buhay. Nabibili nila ang mga gusto nila, labas sila ng labas, nakakain nila ang mga gusto nila. Naiisip mo rin ba yan minsan? Alam mo, sinasaktan mo lang ang sarili mo dahil sa ginagawa ng ibang tao. Nasasaktan ka dahil sa ginagawa mo sa sarili mo. Pakiusap kaibigan, huwag mo saktan ang sarili mo dahil yan lang ang iyong kakampi. Hindi basihan kung nabibili nila ang mga gusto nila, labas sila ng labas, o nakakain nila yung mga gusto nila. Nakabase ito sa sarili mo mismo. Hindi mo alam ang tunay na takbo ng buhay nila. Kaya huwag mo ikumpara ang buhay mo sa buhay nila. Hindi mo alam ang buhay nila kapag sila ay nag-iisa. Kasi ang nakikita mo ang magandang highlights ng buhay nila. Kaya itigil mo na ang pagkukumpara. Pagtuunan mo ng pansin ang sarili mo. Marami ka pang magagawa sa buhay mo na higit sa nagagawa nila. Kaya mo rin yan. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Laban lang kaibigan. Lagi mo lang tandaan kaibigan, gumawa ka lang ng tama, tiyak ay may mabuting gantimpala. Hanggang sa muli kaibigan, ingat tayong lahat. Kung nagustuhan mo ang video na to, baka pwede pa-share naman. Salamat!